Good evening mga guys. Ngayon po ay kasalukuyan nagluluto pa ako ng aming hapunan. Ayan nga po, nakaprepare na po yung aming plato kasi medyo gutom-gutom na, pero nag-snack snack naman po konti-konti. Aking lutuin po ay isa rin po ng pesta. Naiwang pagkain ng pesta. Yung lechon po na binigay sa akin ng kapitbahay, hindi ko po inaubos. Siyempre, kasi itong maraming pagkain, hindi natin kayang kainin. Kaya, nilagay ko sa freezer ngayon. Linaga ko, tapos lagyan ko ng gabi. Gabi. Tingnan natin ha. Ayan po. Wow, kumukulo na. Yan po ay litson. Sarap. Sarap po nito. Napakasarap po ng may buto sa litson na ganitong pagluto. Yan. Tingnan nyo ha. Oh, may gabi. May nakuha kong gabi ron kanina pagpunta ko sa may bukal ng tubig. Punta ka lang sa manggili-gili dito. Marami ka na makukuhang ano. Marami ka na makukuhang gulay. Napakayaman po namin dito sa gulay. Ito, ilalagay ko na po yung mga panakot. Ilalagay ko na tong gulay. Papaiwan ko muna yung alugbate kasi ang alugbate is, pasensya na po, ang hirap maghawak. Ayan. May sili na po yun. Papaiwan ko tong alugbate. Kaya yan, mamaya na yan. Ayan. Tatakpan ko muna. Tapos, pag maluto na yon, sakto ilalagay ang alugbati. Ako po'y nagpalamig po ng kanin. Para pag maluto, kakain na. Eh, tingnan nga natin. Ooh, wow. Wow. Ang bias. Litson. Ang sarap ng bias ng litson. Ayan oh. Bias po yan. Yung sa may piad. Oh. Oh. Tikman. Matikman. Perfect. Sa puntong ito, ilalagay ko na ang, ay, hilaw-hilaw pa ang ano. Ay, ilagay ko ng alugbati. Pwede na yan. Sandali po. Sandali lang po ha.
Yan. Takpan lang ko ng konti, tapos luto na to. Pwede nang lantakan. Sayang, hindi ako nakakuha ng siling labuyo. Mahilig ako sa siling labuyo, lalo na yung partner ko. Yan. Yan aming dapog. Mayroon pang dapog dun sa labas. Ayan. Ito ay pinag-anuhan ako ng mantika. Ito po yung tubig na galing dun sa bukal. Ayan, salamat sa Ginoo. Tingnan niyo po ang aming lababo. Buslot na. As in butas na. Wala pa kami pampalit. Ang bahay namin tumutulo na rin po. Ayan po. Ayan, oh. Oh. Ganito po kami kawawa. Tumutulo naming bahay. Ang mga marami ng sira aming bahay. Hi. Matapos ito, kakain na tayo. Ayan po. Mga ilang minuto, hanguin ko na yun sa apoy para makakain na. Dahil magutom na yung isang tao doon. Nagreklamo na nagutom na gutom daw siya. Kaya nagluto na lang ako ng sabaw. Sakto, maulan po ngayon. Masarap maghigop ng sabaw. Tingnan natin. Tingnan natin ang niluto. Wow! Perfect! Perfect! <laughs> Perfect! <laughs> Ito, sakto na po. Lagyan po yun ng tanglad, ah. Tanggalin ang tanglad kasi hindi naman ito kainin. Pampalasa lang yan. Ayan, at ito na ang aking itakang na, day, palihog. Wow! Nilagang litson. Bias ng litson, oh. Ayan. Kakain na tayo. And that's for tonight video. Thank you for watching.